Magandang araw mga ka-nice nice, then magandang buhay na rin. Bali may tip ako sa paglalaba mga ka-nice nice gamit yung washing machine para mas mabula, mas maganda yung hagod sa paglalaba. Tip ko lang to mga ka-nice nice, baka di nyo pa alam, pwede nyo gayahin. And then, kung alam nyo, it's good. Yan. Una, first step, maglagay ng tubig sa washing machine. Yan. Dalian na natin. Lagay ng tubig. Second step, gamit natin is Pride. So, 40 grams siya. Dalawa yung gagamitin natin kasi marami-marami yung lalabhan natin. Pangalawang step to ha. Ilagay yung powder sa washing machine. Grabing bula nito mga ka-nice nice, gaya niya to. Tapos paikutin muna natin. Nawala yung damit. Wala pa yung damit. Paikutin muna natin. Ang purpose nito para matunaw yung powder. Then at the same time, maganda yung bula na ma-produce niya. Yan. Tignan nyo, ang daming bula ito mga ka-nice nice. At you can see mga ka-nice nice, ang dami ng bula oh. Ang dami ng bula. Ang ganda ng procedure na to mga ka-nice nice. Sa paglalaba, unahin yung tubig muna, tapos yung powder na gagamitin nyo. Tapos ipaikot nyo muna siya sa washing para ma-dissolve siya. See, daming bula. Mas marami yung ma-produce niya na bula kaysa yung isabay mo yung damit mo tapos powder. Wala yun. Hindi ka makaproduce ng bula. Tapos ito na, damit na or mga ano. Sa akin, sombrero unahin ko eh. Yan. Sombrero. Ang daming bula oh. See? Mas marami yung bula mga ka-nice nice. Nakita nyo naman. Tapos pagkatapos mapaikot yung mga sombrero, ito naman damit natin. Yan. Grabe yung bula oh. Dalawang powder lang yan ha. 40-40 grams, so 80 grams lahat. Fried. Fried yung gamit natin. Medyo hindi kamahalan. Peace mga ka-nice nice. Approve.